Hi guys! Welcome back to my channel. So, sa mga DustBia fans dyan, napanood nyo ba ang puksaan ng tapatan ng housemate versus ex-challenge, yung mga challenger plus ex-housemate? So, mag-focus tayo sa DustBia. Nakaka-proud ang dalawa, hindi talaga nagpatinag. Napakatalino ni Bianca, totoong totoo yung mga sinagot niya galing sa puso. Kahit si Dustin, nung sinabing toxic-toxic tungkol sa love team, may sabi ni Dustin, "Wala akong alam sa love team, love team na yan. Ang sa amin ni Bianca ay totoo. Yes, Kira, alam mo yan, totoo to. Na gusto ko talaga si Bianca." So, grabe talaga. Habang nagsasabi ng ganyan si Dustin, aba, ang ating Bianca, kinilig naman. At to the rescue din si Bianca sa iba pang mga tanong ng mga housemates. So, marami ngayon, lalo na sa Facebook, marami ang na-proud sa mga sinabi ni Dustin. Imbis na sabi nga ni Klarisse de Guzman, ni Ate Klang nila, napaka-chill ng dalawa sa mga sa tapatan, hindi talaga napikon or nagalit ang dalawa. Sabi nga ni Bianca, "Alam kong hindi kayo yan. Ginagawa nyo lang kung ano ang dapat nyong gawin. Mahal na mahal ko pa rin kayo." O, di ba? Nakakilig talaga eh. Imbis na magalit tayo, parang kinilig pa tayo sa tapatan ng DustBia versus Challenger. Kahit si Michael nga hindi mapigil, kahit binabato niya na din itong si Dustin, pero ngiti-ngiti na parang kinikilig yung isa sa likod na katabi ni Klarisse de Guzman. Nakita nyo ba yun, guys? At ang sobrang sweet pa. Pagkatapos ng tapatan, ang cute ng dalawa. Chill-chill talaga kasi naka-holding hands pa na lumabas sa room kung saan nandun ang mga house challenger. Sabi nga ni Shubi, talagang hindi plastic, nagpakatotoo talaga ang DustBia. Yan din ang sabi ni Bianca, na talagang hindi siya plastic. Pinakita niya kung ang totoong siya, hindi siya pa-showbiz. Kung anong naramdaman niya ay pinapakita niya sa loob ng bahay ni Kuya. Kaya deserve niya din ang spot na yon at ang maging big winner. Ang galing ni Bianca kung sumagot. Talagang napakalmado. Sabi nga ni Bianca, "Alam kong iyakin ako, pero ngayon na-proud ako sa aking sarili na hindi ako umiyak." O, asaan kayo dyan? Iba talaga kasi nandoon si Dustin, nagiging strong daw sila pag magkasama silang dalawa. So, nakaka-proud ang DustBia. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!